Ayan, hello guys. Magandang umaga. Ngayon ay abala ako sa aking kusina. Gumawa ko ng kutsinta at nagpapakulo ako ng macaroni. Ayan guys, makalat pa yung aking table dito. Ayan. Ito na yung nagawa ko kanina. Nilagay ko na sa plato at yung macaroni nalinisan ko na rin. Ayan, pagkatapos ito na, hinalo-halo ko na sa sauce. Dadalhin ko kasi ito doon sa baryo guys. Dahil fiesta doon, meron akong dalang pagkain. Ayan. Alam ko namang nagluto sila doon ng kakanin. Pero kahit papano, dagdagan din natin yung handa doon na konti. Ayan. So, naibalot ko na guys sa plato. Na-cover ko na yan. Nasa tray naman yung spaghetti at kutsinta. At ito yung puto pao. Nahabol ko guys. Nakapagluto pa rin ako. So, bali, ayan. So fluffy. Pang-offer namin yan guys. Ayan. Ayun nga, nagpunta ako sa simbahan. Hinatid ko si mama para hindi siya mahirapan magbitbit ng mga pagkain. At saka nagsindi na rin ako ng kandila. Piyesta kasi dito sa aming baryo. Ayan. Pagkatapos umuwi ako agad guys. At yung oras ko ay nakabudget na. Sabay kasi ang misa sa aming school orientation para sa pasukan. Kaya magpahinga lang ako ng kaunti and then alis na rin. Ayan. So ito yung ganap ko ngayong araw. From 3 a.m. up to 8. Ito yung aming bahay guys. Ayan. Hindi ko na to masyadong nabibisita. <laughs> Thank you for watching!